Hello guys. Magsasalad po tayo ng ano, dahon ng papaya. Masarap to guys. Maganda po yung benepisyo nito guys. Promise. Gamot po ng ano to guys. Uh, sakitin dyan. Maganda po to guys. Masarap. Masarap to guys. Promise. Guys, abangan po. Hello guys, ito na po yung ating dahon ng papaya guys. See? Sarap to guys. Mapait to pero masarap. Sarap. Tama-tama lang yung pait. Oh, guys. Hanggang thanks for watching.